Anak, kumusta ka? How's your head? Masakit pa? Uminom ka ng tubig, oh. Manang Yang, pakilabas ng soup, please.
Oh, sabaw, oh.
Manang, pwede pa kukuha ng gamot?
Oh, sure.
Um, anak, pwede pa kitang kausapin? Alam mo, wala namang issue sa amin ng daddy mo na mag-enjoy ka. Pero, huwag ka naman uminom ng ganong karaming alak. Masyado ka pang bata.
Ma, please. Lecture for breakfast. Lalo sumasakit yung ulo ko.
Libby, gusto mo bang ano?
That's fine. Oh, ang gamot.
Ah, uh, Manang, pakiakyat na lang sa taas.
Oh, sige.
Oh, okay lang kayo dito, kaya lang ha. Kaya lang, kaya ha. Ikaw, kaya ka ha. Ikaw, okay ka? Eh, kaya ka lang. Oh, ayos naman kayo dito? Kain lang ha, huwag kayo mahiya ha. Yo, two.
Congrats sa atin, Kosa, ah.
Mas mahappy ka sa regalo ko.
Cellphone mo?
Ugok! Hindi yan. Check mo yung video na in-upload ko.
Ako po si Princess. At ito po yung nanay ko, si Guadalupe Pascual.
Kahit lumaki po ako nang wala kayo sa tabi ko,
Manang, pakiligpit na lang yung kinainan ni Libby.
Ay, opo, ma'am.
Ano nangyari sa'yo?
kayo po yung nagsilbing inspirasyon para marating ko lahat ng
Eh, ma'am, nakakaiyak kasi nung pinapanood ko. Tignan mo, oh, yung bata. Nangungulila. At saka, nananawagan siya dahil hinahanap niya yung nanay niya.
Nanay, kung nasan man po kayo. Ito na na yun. Valedictorian na po ako.
Valedictorian po yan. Pero nung graduation, wala yung nanay niya.
Ako po si Princess at ito po yung nanay ko, si Guadalupe Pascual.
Seventeen years ago na po mula nung umalis siya sa bahay namin.
O, di ba?
Pero mula po noon, wala na kami naging balita kung nasan po siya o kung anong nangyari sa kanya.
Di ba pa nakakaiyak? <laughs> Diyos ko. Eh, yung ibang bata dyan, kasama nga yung mga magulang, pero grabe naman kung awayin.
Hindi rin po namin siya makontak.
At saka hindi nirerespeto.
Baka pwede niyo po akong tulungan na mahanap siya.
Samantalang yung ibang mga bata, talagang gusto nila at naghahanap sila ng pagmamahal ng kanilang magulang.
Nay, kung napapanood niyo po to, uwi na po kayo ah. Dalaga na yung baby girl niyo. Oh.
Ang dami nang nag-comment tsaka share.
Dami nga din nag-P M sa akin eh. May mga natutuwa, may mga naaawa. Tsaka ang daming gustong tumulong mahanap yung nanay mo. Sana nga mas marami pa mag-share eh, hanggang umabot sa nanay mo.
Pwede pa po tayong magsama. Pwede pa po tayong maging isang pamilya.